Niya na hindi nagplano sa buhay at tinatanggap na lang ang mga nangyayari na wala siyang pakialam.
Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Kung bakit sa kabila ng magagandang biyayang dumarating sa buhay ng isang tao, nananahan pa rin sa utak niya ang mga insekuridad at pangamba para sa hinaharap. Mga kaibigan, pakinggan natin ang naging karanasan ni Doris sa ating dulang sa kanyang panahon.
Kapag binusog natin at pinatulog, kampante na rin tayong magpapahinga.
Eh, alam mo, ginagawa ko naman lahat ng kaya ko para makatulong din sa mga pinansyal na pangangailangan natin dito sa bahay.
Kailan mo ba aaminin sa sarili mo na hindi sapat ang kinikita mong barya-barya sa pagiging miyembro ng isang banda para suportahan ang pamilyang ito?
Barya-barya.
Oo!
Sakit mo naman magsalita.
Dahil kahit kailan hindi tayo mabubuhay ng maayos kung yung hilig mo sa pagtugtog ang aasahan mo, Bob.
O anong gusto mong gawin ko? Kumalas ako sa banda?
Ang gusto ko, maghiwalay na tayo.
Ano sabi mo?
Kung magkakanya-kanya tayo, mas magaan kung mapapatakbo ang buhay namin mag-iina. May mga plano ako sa buhay na hindi ka nakasama. Hindi na kita iisipin. Huwag mo na rin kami isipin.
Good morning, Lola Sonia!
Hoy, Mili! Ay, ikaw pala. Halika, halika.
<laughs>
Tumuloy ka na rito sa kusina. Tinatapos ko kasi itong pagluluto ng sauce para sa i-deliver kong lumpiang sariwa sa suki kong kantin.
Ang totoo po, kaya po maaga ko nadalaw para makapagkwentuhan po tayo ng matagal. Nakakita na po kasi si Mami ng...
Eh, paano nga? Mapapalayo na pala kayo sa akin ni Clarence.
Hayaan nyo. Lagi ko kayong tatawagan. At saka kapag umuwi kami ni Clarence, dito po kaagad kami dadaan para magkakamustahan po tayo. At syempre, dadalhan po namin kayo ng mga paborito ninyong pasalubong. Pangako po yan, Lola.
Mami naman, mula kanina nag-iempake ako ng mga damit ko. At hanggang ngayon paalis na kami, panay pa rin ang iyak mo.
Dahil alam mo ba kung anong susunod na senaryong pumapasok sa isip ko pagkatapos nito? Yung araw ng libing ko.
Ma'am.
Eh bakit naman ang bilis-bilis ang paglipas sa mga taon? Kung alam nyo lang na ang pagkakalayo-layo natin ito, ang pinakamasakit na bahagi ng buhay ko.
O ngayon, tol, napatunayan mo na na mahirap talagang magkasawa ng isang babaeng maraming teorya sa buhay. Eh, paano nga? Sila nga palaging tama. Sila nga mahusay mag-isip at umaksyon.
Pakakalmahin ko lang ang sitwasyon, tol. Alam kong emosyonal lang si Doris ngayon dahil sa pinagdadaanan namin mga problema.
Well, hanggat kailangan mo ng matitirahan, tol, welcome ka rito sa apartment ko. Feel at home.
Maraming salamat sa lagi mong pagsal.
At ngayon, punong schedule natin ngayong buwan na ito. Kaya para makalimot ka sa mga problema mo, iukol mo na lang ang panahon mo sa pagtugtog.
Aral kayong mabuti. Pero nakita kayo ng ilang estudyante ko na kasama ng daddy niyo sa isang club sa Ermita. Hindi ba kabilin-bilinan ko sa inyo, dumistansya kayo sa daddy niyo?
Ma'am, nag-aaral naman po talaga kaming mabuti. At kahit kailan, hindi kami nagpabaya sa mga obligasyon namin sa school.
Yung pagsama namin kay Daddy sa show ng banda nila, bilang pagsuporta lang po namin sa benefit concert para sa isang charitable program na binuo ng grupo nila.
Doon ko nga kayo iniiwas! Sa ganong klase ng buhay ng daddy niyo na walang katiyakan at direksyon. Sa mentalidad niya na hindi nagplano sa buhay at tinatanggap na lang yung mga nangyayari na wala siyang pakialam!
Ma'am, hindi po kaya nagkakamali lang kayo sa pagkakaunawa sa mga kilos ni Daddy. Dahil lahat ng bagay sa bahay na to, sa inyo lahat nanggagaling ang pagdidesisyon.
Nangyayari na wala siyang pakialam!
Ma'am, Hindi po kayo nagkakamali lang kayo sa pagkakaunawa sa mga kilos ni Daddy. Dahil lahat ng bagay sa bahay na to, sa inyo lahat nanggagaling ang pagdidesisyon.
Sinikap naman po ni Daddy na magampanan ang tungkulin niya bilang haligi ng tahanang ito sa kanyang maliit na paraan. Pero kahit kailan hindi ninyo kinilala ang kanyang mga pagsisikap. Sa halip, lagi niyo siyang hinahamak. Lagi niyo pinamumukha sa kanya na higit sa kakayahan niya, kayo lang ang makakalutas sa mga problema ng pamilyang ito.
Yan pa ba ang mga panunumbatayan ng magiging konsolasyon ko sa kabila ng pagsisikap ko na mailagay kayo sa maayos na buhay? Ngayon kung nasa daddy niyo ang inyong simpatya, sige, magsama-sama na kayo! Ngayon din, lumayas na kayo sa poder ko!
Pas na rin ang mga pagdidesisyon natin sa karapatan ng iba. Nasasakop na natin ang kalayaan nila mag-isip at kumilos dahil sa pansarili nating mga kagustuhan.
Kung mapauunlad ko man ang sarili ko, hindi ba nila nauunawaan na sa kanila rin yung magandang refleksyon noon? Dahil sa kanila ko inuukol lahat ng aking pagsisikap sa pagtuturo, sa pagsusulat ng mga libro.
Masino ang isang magandang pamilyang sinimulan niyo noon, ni Bob. Kasama ang inyong mga anak.
Ate, sa palagay mo, tama ang gagawin natin pag-alis sa poder ni Mami.
Pinaalis niya na tayo dito, hindi ba?
Alam ko. Pero baka nasabi niya lang yon dahil sa matindi ang kanyang emosyon. Pero deep inside, masasaktan din ang loob niya kapag umalis tayo dito.
Mom!
Sabi ng mga bata, ilang araw ka na raw hindi lumalabas ng kwarto mo. Masyado silang na kahit nagkahiwalay tayo. Lagi pa rin kitang iniisip.
Nung umalis ka, gustong-gusto kitang pigilin noon. Pero alam ko nasaktan ko ng kalooban mo. Marami na ako nasabing masasakit sa iyo.
Hindi naman ako lumayo. Lagi lang akong nasa malapit. Dahil kahit kailan, hindi ko magagawang hindi ko kayo makita ng mga bata. Kayo ang pamilya ko. Nabubuhay ako para sa inyo at hindi natatapos ang pagmamahal ko sa inyo.
Gusto ko muli tayong mabuo ng mga bata.
Ngayon ko napatunayan kung gaano kayo kahalaga sa akin. Higit sa mga pangarap.
Buhay ako para sa inyo at hindi natatapos ang pagmamahal ko sa inyo.
Gusto ko muli tayong mabuo ng mga bata. Ngayon ko napatunayan kung gaano kayo kahalaga sa akin. Higit sa mga pangarap ko, kayo ang aking prioridad. Bob!
Hindi ka mahalaga sa akin. Doris, nasaktan lang ako sa hiningi mong pakikipaghiwalay. Pero walang nabago sa pagmamahal ko sa iyo. Dahil yun ang sinumpaan ko. Hindi lang sa harap ng altar, kundi maging sa harap ng Diyos.
Bob! Mahal na mahal din kita. Kung alam mo lang kung gaano ko kinasasabikan ang mayakap mong puno ng pagmamahal.
Oh.
Patawad! Patawad!